Dumalo sa misa ng pasasalamat ang mga pamilya ng mga biktima ng madugong kampanya laban sa iligal na droga ng nakalipas na administrasyon. Yan ay matapos arestuhin si dating Pangulong Rodrigo Duterte sa bisa ng arrest warrant ng International Criminal Court para sa kasong Crimes Against Humanity. Ayon sa mga pamilya, tila nabunutan sila ng tinik sa pagkakaaresto kay Duterte. Ayon sa Kura Paroko ng Lupang Pangako Parish sa Payatas, Quezon City, umaasa sila ng uh, magtutuloy-tuloy na ang kaso laban sa dating Pangulo.
Makasaysayang sorpresa ito na nadakip at na offer na yung uh, warrant of arrest kay Presidente Duterte. At uh, possible na tutuloy-tuloy na ang kaso sa International uh, Criminal Court.
Ang tinig ni Father Bong Sarabia, Kura Paroko ng Lupang Pangako Parish. Ayon naman sa ilang pamilya ng mga biktima ng drug war,